Ay. Ay, kay, kay Carla na muna. Grabe, bro. Thank you, bro. Carla, salamat.
Nagka maiyak ka yan, naiyak na siya.
Grabe, di ko alam, di ko alam sasabihin ko. Tawag niyan. Nung una, sasakyan, tapos ngayon naman motor.
Ano yun sa masunod, helicopter.
Ah, thank you po. Salamat po.
Sa masunod helicopter.
Siyempre, thank you rin kay Carla, no?
Sa masunod ano na auto.
Yun nga, nakakausap din.
Oo, naging way din si Carla.
Way yun. Siya din yung naging way para dito sa surprise na motor.
Opo.
So, grabe, may sasakyan ka na, may motor ka pa.
Thank you, Carla. Ay, thank you, bro. Ano rin, mapapakinabangan ko din, bro. At tawag niyan, medyo may mahal din ang gasolina ay.
Ah, sa bagay.
Oo. Pero yun, thank you, thank you, Carla. Tapos ano, bro, okay lang ka lang, pahiram ko ulit. Ano ko lang din, pasalamatan ko ulit ang ang Team Musang Taiwan po and ayun, kay Ate Ichi, kay Tita Cory, kay Tita Joanna, Tita from Taiwan, maraming maraming salamat po muli. Thank you very much po. Laking tulong po nito sa sa akin po. Thank you po. Yay!
Pwede na silang magpunta ng ano.
Thank you po. Thank you, bro.
<laughs>
Thank you, thank you.
Hindi pa niya nakita ang motor.
Salamat po. Bro, thank you, thank you, thank you very much. Thank you.
I-hug mo si Carla, hug si Carla.
Hug, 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 hug.
<laughs>
Muntik na.
Hindi alam sana siya, eh.
O yun lang naman. Ay, pwede ba? Hindi. Wag, wag naman.
Uy!
Oo.
Ah, pirma na, pirma.
Pirma na? Uy, grabe.
Sana magpa-hug na.
Pwede na ba? Tama ka. Tama ka.
Uy, grabe.
Sana nagpa-hug na lang.
Seryoso ba?
Pirma.
Ah?
Hindi siya nahiya naman si Jomar, eh.
Tapos wala akong
Hiya naman si Jomar.
Totoo ba?
<laughs>
Totoo ba yan? Kaya ito ipapangalan unit, baka hindi naman sa akin. <laughs> ah, sa'yo, sa akin. Sa akin po, ano po ang kailangan? ID po, kunin ko lang. Wait lang po. Totoo kaya yan?
Totoo kaya yun?
Totoo po yan, ma'am.
<laughs> Hmm.
Kuha na ako ng ID. Seryoso po.
Oo, pwede silang magmotor yan ni Carla.
Ah, nawala. Ito po, ma'am.
Hindi, 'pag magpunta sa gym pwede.
Sige po. Grabe.
Yamaha.
Carla, thank you ah. May motor na tayo.
<laughs> Motor na tayo.
Pwede na kita. Ah, sa atin yun. Pwede na kita nga atin. Papuntang tarong.
Puntang Tarum, oo nga.
Oo.
Sige po.
Magpuntang Tarum pwede magmotor.
Sige po.
Kasi mahirap sa sasakyan, ma ano kasi ang daan
Pwede ko bang basahin baka dito ano ay.
Oo.
doon.
Baka makulong tayo dito, bro.
Mas ma-save din sa gasolina kasi yung sasakyan mahal, eh.
Ah, sige po.
Oo, pwede na lang siyang magsasakyan pauwi sa ano, sa Naga ba.
Siya lang po. Totoo nga.
Oo.
'Pag sa Naga pwede mag-ano, pero 'pag sa Tarum, magbisita
Ah, sige po. Ano po ito?
Oo.
pwede.
Sa warranty po, sir.
Ah, gray and black, oh.
Meron yata nagustuhan si Carla, oh.
Wala, bayad na ba to? We?
Eh, hindi pa po. Ikaw po magbabayad niya.
Ikaw po magbabayad.
Seryoso Ha?
Joke lang po.
Bayad na po ba to?
Ikaw po magbabayad.
Ay, di pa nga. Sige.
Parang similar kay Midit, oh.
Ah.
Parang similar kay Midit, no?
Hindi, saka wala akong dalang cash dito.
Tinapay from Graceland.
Tinapay pang Graceland. Ay, ito yun. Seryoso ka? Sa'yo pinadala? Wow. Eh, grabe. Sure ka dyan? Nakakaya naman, Carla. Di na, baka ano, di naman kasi pinilit mo sila. Yung nagbigay sa'yo.
Utang niyo po ito ah.
Utang ko yun sa'yo?
Utang daw.
Grabe.
Ilan na nga po, nakalimutan ko.
Hindi na. Hindi na. Wala ka.
Ikaw kulit ka ng kulit, Jomar.
Diyan mo na lang po.
Sampu, sampu.